Mainit-init na sabaw ng bulalo na sinusutsot. Sabay tatagay ng beer na malamig-lamig or ng cocktails. Sarap nito. Dito lang to sa Manila. Kaya sa mga taga Manila dyan na naghahanap ng place na mapagiinuman, eh dito na kayo sa Missus Unlimited. Dito sa kanilang Missus Bar and Cafe. Open po sila ng twenty-four hours. Hindi nyo na nga kailangan lumayo sa Manila para maghanap ng place na peaceful lang. At talagang makakapag-chill o inom ng payapa kasama ang mga tropa, pamilya o jowa. Dahil dito sa pinuntahan namin, eh nandito na lahat ng hinahanap nyo sa isang resto. Kapag umorder kayo dito ng isang bucket ng beer nila, eh may libreng nuts. Meron din silang tequila sunrise na manamis-namis. At blue margarita na medyo matapang, pero siguradong pag naubos mo to, eh mapapasabi ka ng kung saan ka nagkulang. <laughs> Meron din silang Missus Not a Cocktail, may non-alcoholic at alcoholic. Umorder kami ng Biscoff Martini at Cucumber Kiwi. Meron pa sila dito ang iba't ibang klase ng mga inumin. Check nyo na lang itong kanilang menu. Ito yung drinks nung elementary ako ah. Meron din sila. Grabe guys, ang sarap mag-inom dito. Quality ng mga cocktails ang matitikman nyo dito na siguradong hindi sayang ang ibabayad mo kasi unang baso pa lang eh tatamaan ka kagad. <laughs> Syempre, hindi kumpleto ang inumin kung walang masarap na pulutan. May mga pagkain din silang ino-offer dito guys. May chicharon bulaklak, nachos, sizzling sisig, sizzling tofu, lechon kawali, pares na good for sharing na sa dami ba naman ng laman tapos may bone marrow pa. At may bulalo din sila na sinusutsot na good for sharing na rin. Ang lalaki ng laman nito, may bone marrow pa. Panalo. May rice meal din sila dito tulad ng beef strip. Kaya sa mga naghahanap ng place na siguradong makakapag-chill kayo ng payapa, eh dito na kayo pumunta. At meron din silang V I P room na good for ten to fifteen packs. one thousand five hundred inclusive of one K worth of food consumables. Dalawang V I P room na ang meron sila dito na naka-aircon ka. May karaoke pa. Sulit, di ba? May mga triangle na kubo din dito. Oh. Malinis din ang C R nila dito guys. At kung mahilig ka mag-billiards, eh meron din sila niyan dito. Grabe, no? Ang daming pwedeng gawin dito guys. Kaya sa mga taga Manila dyan, eh dito na kayo mag-bonding. Located sila sa one six four five Maria Orosa Street, Malate, Manila. Sobrang lapit lang din nila sa Robinsons Place, Manila. Nasa Google Map lang din sila. Available na rin sa Missus Malate, yung dating nasa Carriedo na Missus Not a Cocktail. For more details, eh check nyo na lang ang kanilang F B page. Kaya yayain mo na ang lahat na mag food trip at chill dito.
Nandito nga pala ako sa may Missus Unlimited sa bar nila, dito sa may second floor. Sumorder nga pala ako ng kanilang Blue Margarita.
Yun oh.
Ito ba may puluto, no?
Uy. Sakto yan, idol ah.
Mm.
Ubos ah.
With Mang Tommy, ah.
Mm. Mabisa. So, titikman ko naman tong kay Madam Charlotte, Tequila Sunrise.
Oh, Tequila Sunrise.
Ah, matamis-tamis to eh. Mm. Siyempre, meron din sila dito non-alcoholic Biscoff Martini.
Oho.
Ayan oh. Mm. Sarap po, tapos may Biscoff sa loob.
Cheers.
Acting. <laughs> Woo!
Yeah. <laughs>
Meron nga pala sila dito tofu sizzling, tama?
Yes.
Ayun, ang ganda ng pagkaluto, lalaki ng cuts. Sarap to pampulutan, man. Mm. Ang sarap ng sauce. Masarap pampulutan. Masarap din yung ulam.
Uy.
Huh, grabe. Ang sarap mag-inom dito kapag ganito yung mga pulutan. Siyempre, bago ka mamulutan, kailangan sumat ka muna, di ba?
Mm. Mismo.
Kaya dapat, sashat ka na sashat dito. Ito, lechon kawali, oh.
Uy, mamaya na, tol. Kunin mo yung alak mo. Shot ka muna.
Ay, oo nga pala.
Shot nga muna. Patakaran. Shot muna.
Ito, bantay sarado to eh, oh.
Oh. Yan.
Pwede na.
Oh, pwede na. Lambot na.
Guys, ito nga pala yung kanilang chicharon bulaklak.
Uy.
Uy, tikman natin na walang suka. Hmm.
Crispy ah.
Ang ganda ng pagkaprito. Okay na, may lasa rin guys, ha. Ito, masuka naman. Hmm. Mabisa pampulutan tong kanilang chicharon bulaklak, oh. Nga pala guys, kapag uh, nag-avail ngayon ng isang bucket nila ng beer, uh, may libre sila ditong mani, nuts.
Aha.
Ayan oh, nuts. Ano, puno yan man.
Dami niyan, tol ah.
Nabawasan lang eh.
Isang ko. Ikaw kasi kanina po binakbakan yan eh.
Boy, ikaw yun.
Ako ba yun?
Hmm. Teka, shot muna ako.
Yan, tama yan.
Baka may masabi kasi isa dyan pag namulutan agad ako.
Wala.
Meron sila ditong nachos man. Ayun oh, nachos oh. Tol, walang katapusan yung pag-inom-inom ko pag shot-shot ko eh.
Ano? O bakit?
Iba-iba rin kasi yung pulutan.
Okay lang yan, tol.
Shot na naman tuloy ulit ako.
Oh, shot na naman.
Lasing na ako eh.
Kala ko di mauubusin eh.
Grabe, napakaganda pala mag-inom dito sa Missus Unlimited, no?
Mismo, idol.
Bali, sa tapat lang pala sila ng Robinsons Place, Manila.
Aha.
At grabe, nalasing agad ako dun sa kanilang Blue Margarita.
Uy, halata nga, idol.
one fifty lang isang glass nun. Nahilo agad ako.
<laughs>
Sabay meron pa dito yung Stallion Red Horse.
Uy.
Diba? Tapos daming pulutan lagi, kaya panay shot ako ng shot. Ayun, nahaluin naman natin tong kanilang sisig. Kaya no?
You know.
Aray kong sarap ng pagkadali sa itlog, oh. Talagang hindi luto yung dilaw. Ayun yung gusto ko dyan man. Mm.
Eh. Red Horse. Mukhang may palo yung sili, idol ah.
Napa-Red Horse eh.
Solid. Guys, ang maganda nga dito sa may Missus Unlimited, dito sa bar nila eh. After nyo mag-inom-inom, may masarap na foodtripan dito.
Mhm.
Eto, medyo lumamig lang to kasi nag-inom kami. Bale, umorder nga pala ako dito ng beef strip. Mm. Sarap ng sauce ah. Mm. Guys, meron din sila dito bulalo. Ayan, good for sharing yan.
Uy, bulalo.
Yan bulalo nila. Dami mga laman yun, lalaki ng laman, oh. Tikman muna natin yung sabaw.
Grabe.
Ang sarap man. Parang bulalo sa Tagaytay ah. Bone marrow. Ito may laman oh. Mm. Ang sunod naman natin titikman guys, itong pares.
Uy, pares.
Good for sharing din to. Mm-hmm. Mm. Ito ng bulaklak oh.
Sarap bulaklak.
Panalo. Teka lang guys, meron nga rin pala sila ditong Magnolia.
Uy.
Ano nga ba to? Healthy.
Uy. Tol, pansin ko pang elementary yan dati.
Mm. Sarap na ito mo, no? Meron din pala yan dito guys sa may Missus Unlimited. Try nyo dito.